Okay mga kawild, bali pupuntahan natin dito yung dalawang bata na pinanganak na may kapansanan. Bali yung babae, wala siyang mata, pinanganak siyang walang mata. Yun naman niyang kapatid, hindi nakakarinig. Ayan, kaya sila yung dadala natin ito. Ito yung request ng kanyang nanay. Alamin natin mga kawild, paano sila, ano yung dahilan, bakit sila nagkaroon ng kapansanan.
May dalawang munting bata na magkaiba ang kwento. Ang isa ay hindi nakakakita, isa na may hindi narinig ang himig ng mundo.
Ayan. Ate. Ayan. Tayo mga kawild. Ate, ayan. Hello, bebe.
Hello, baby.
Ayan. Bebe. Meron po kaming dala para sa kanya. Ito, ate. Bali, yung mga pagkain niya po, gatas, may mga biskwit, may candy. Ayan, para sa kanya po ito lahat. Saka yung isa yung anak. Hmm.
Ayan po.
Isa po yung isa yung anak. Ayan. Ito naman po, bigas saka grocery. So, para sa inyo po ito. Saka ito, biskwit po ito. Para dahil balita ko, madalas ang hinihingi niya pagkain.
Biscuit po.
Ayun, opo. Saka yan po, biskwit, candy, gatas. Saka para na rin dito sa sa inyong anak, Tutoy. Ano ang pangalan mo, ate?
Bea po.
Bea, okay lang ba na ano? Para marinig ka. Ayan, lagay ko lang ito dito, ano. Ayan. Siya naman ay, anong pangalan ni Bibi?
Christina po.
Christina. Um, ilan taon na si Christina?
Pito po.
Ayun, masayahin naman siya, ano.
Mm.
So, pinanganak siya inborn na wala siyang mata.
Mm. Inborn po. Wala pong mata.
Um, kakalungkot yung nangyari, ano. Siya ba ay nakakapaglakad na?
Hindi po, nakaano na po siya dyan, nakaupo.
Naka, lagi lang siya nakaupo.
Nakaupo na tayo sa duyan.
Ah, so lagi mo siya.
Kasi yung nakarap po, pinapada ko po ng sa ano po, sa buhangin, sa buhangin pati po niya na tatayo pa niya magtayo.
Mm, mm, ito. Tutoy!
Kasi malambot pang paa niya ay.
Mm, ayun, malambot ang paa niya.
Opo, malambot.
So, hindi siya nakakatayo din.
Hindi din po.
Ah, hindi siya nakakatayo.
Natatakot po.
Hmm.
Natatakot po magtayo.
Natatakot siya, ano yan, nararamdaman niyang matutumba siya.
Opo.
Saka malamang baka sumasakit yung paa niya. Ayun. Kalungkot naman yung nangyari kay Christina. Tanong ko lang, Meron ka bang pamangkin o mga kamag-anak na nagkaganyan? Hindi naman.
Sa ano po, sa side ng asawa ko, meron po.
Ah, may ganyan din.
Lalaki po.
Ah, lalaki naman. Ilang taon na siya ngayon?
May, ay hindi ko po alam, mga ano lang po itong mga sa lugar po nila.
Hmm.
Meron pong ano, lahi.
Ayun. Oo. Saan ng lugar niyo, kuya?
Tacloban po.
Tacloban po.
Tacloban. Kiss, ano?
Leyte.
Uliti.
Late.
Oh, yun.
Sa side po ng magulang ko, lalaki ko.
Mm. Oh, may ganyan. Ayun. Tapos na kwento mo din yung lalaki.
Ay, ito po sa, ito po kay Adam, ano po, bingi siya, tapos hindi nakapagsalita.
Bingi naman siya. Hindi, hindi siya, hindi siya nakapagsalita.
Hindi po.
Ayun. Kakalungkot. Pareho. Sino mas panganay sa kanila?
Yan po.
Mas panganay ito. Ilang taon na yung isa?
Ito po, anim.
Anim. Si, si Christina.
Anim pa na. Ito, ma, ito na po siya.
Pito. Kakalungkot naman ano. Pareho sila may kapansanan.
Opo.
Anong dahilan kaya sa tingin niyo parang pareho sila may kapansanan?
Sa,
Sa sa side ba ni Kuya wala namang ganyan?
sa side po na, ay sa pinsan ko po, meron siyang ano, pito po.
Ah, may ganyan naman. Ayun.
Hindi pa din nakakapag-rinig kasi pagsalita.
Di yun. So parang pareho kayo sa side niyo may ayun. So parang hindi maganda yung match ng dugo niyo ano.
Sa akin po, anong side sa magulang, bingot pa dito at dito.
Mm. Oo. Ayun, mas ano, oo.
Mas maano man po.
Mas magrabe pa yung isa.
Opo.
Bingot sa kabulag pa.
Oo.
As in wala rin mata. Oo.
Dito po bingot.
Wala din po.
Kaya pareho yung dugo niyo, pareho may parang may hinitikong may kapansanan kaya na, na napagsama ano. So parang magkaanak kayo ng dalawa di pasya niyo yan na lang. Mm.
Kasama.
Mm. Bebe?
Ano kay Nay?
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo, bebe? Naka Ayun.
Kasama. Hindi mama. Ano pangalan mo?
Anong pinakang paborito niyang gawin? Yung parang paglilibang niya? Pag pinakang laro niya sa sarili?
Ano lang po? Yung tawa, yung lagi siya nagtawa.
Ah, tumata mm, tumatawa-tawa siya.
Kahit wala man ano.
Ayun.
Kasama kang. Nang
Yan na, libangan.
Nang
Akala ko ma...
Anang tubig.
Ayan.
Sa ano, may- kung mayroong cellphone na tugtog po, gagayahin niya.
Kakantahan niya, ayun.
No, ginagaya po niya sa ano niya.
Ginagaya niya.
Oo.
Ay, nako. Oh, oh, oh. Uy.
Tita kasama.
Oh, yun. Oh, oh, alam mo yung ano, yung pinunta namin na bulag ano? Galing magpiano, saka yung boses niya napakaganda.
Sa Lopez.
Bulag din siya oh, sa Lopez. Wala din siyang paningin. Then, bin, ano, binilan siya ng piano.
Ay, ito po, inano na po namin sa pedya, sa may ano po ng mata.
Oo. Oo.
Ay, sabi daw po, ay kailangan man yata ma may madudonate. Ay po, wala pa po baga kami pera.
Pera, oo.
Mm.
Ayun. Pero ang totoo, pagka ganyang inborn na wala siyang mata, parang parang kahit may mag-donate,
Hindi mo nga, oh. Di di wasi. Mm, donate lang sa kahit ano lang.
oh, pwede daw siya magkaroon ng mata kung sakali may magdo-donate.
Oo nga, kung may maano lang po, may madonate lang po sa kanya.
Mm, may magdo-donate. Ayun.
Kaso nga po ay wala man baka po kami pera.
Pero ano yun, hindi yun, kasi ang sinusuri yung kung may, may kung yung mga ugat niya dito sa ano, gumagana kasi kung wala rin yung mga ugat papunta sa brain, hindi kahit lagyan siya ng mata.
Opo. Nakasama. Tita, kasama.
Yung iba kasi may mata siya na hindi lang nakakita.
Sir, ano na sir?
So pinanganak siya ga- ano talaga lubog yung mata niya, lubog.
Ganyan na po siya. Opo.
Mm. Para siyang talagang walang mata ano. Hindi naman siya sumasakit.
Hindi naman po.
Hindi naman. Mm. Mm. Hindi, hindi rin siya nag-aaral ngayon.
Ito po, hindi pa po.
Hindi. Plano mo siya pag-aralin? Yeah.
Paparalay ko man po yun.
Saan siya mag-aaral?
Yan po sa may, ano po, sa may bayan po, sa may, meron po sa mga, ano, sa mga, ano po talaga, special church.
Meron dyan. Pwedeng, mag, pwedeng special child. So, kumbaga sa mga may kapansanan.
Opo.
Ay, yung isa, pa,
Ay, napas mo po isa tas kaso bira lang po at ano po, ito makulit.
mm, makulit, oh.
Kulit ko, sa bisa natampo. Kung saan ko pina, inaano,
Oh. Paano niya naman niya sinasabi kung anong kalma, gutom siya, nauuhaw.
naganto po siya.
Ano ganyan?
Tapos ganyan, sinyas lang, sinyas lang po.
Ayun, oh, sinyas lang.
Opo.
Kung ano, si, kung ano yung gusto niya sabihin, sinisinyas niya na.
Mm.
Mm. So pwede siya mag-aral doon sa mga parang sign language, ano, ganyan ang alam ko sa mga,
Mm, po. Sabi ko, sabi ko po sa akin, isabay ko daw po itong dalawa. Pa, paano ko man, hindi mo po kaya.
oh, iba mama.
Ito, kargahin. Ito, pag may ano, matampo, ma, ma, matakbo.
Oh, yan. Ah, ah, ayun, oh, tama, tama.
Siyempre, di ko may maanin dala po yan. Iwasan ka.
So, ang hirap ng pag-asikaso dito sa dalawang anak mo.
O, mahirap po talaga. Yung dalawa na yan.
Mm, oh, uh, talagang ano na yan.
Iwanan.
Kumbaga yung yung attention mo ay nasa kanilang dalawa nakapokus.
Opo.
Uh, uh, ganon siya, madalas parang umiiling-iling.
Mm.
Umiiling-iling. Ano.
Yeah, pag iniwan ko sa ano, mapabay po ako. Iniwan ko lang po sa duyan.
Mm, duyan.
Hindi man po siya na, basta pag may pagkain lang siya, ano lang siya, tahimik lang siya.
Di man siya na may pagkain.
Pero pag wala na siyang na, na, naiyak na siya.
Mm. Ayun, oh.
Ngayon yun ay.
Mm. So may pagkain siya, okay lang. Kumbaga maiiwanan mo siya, may ginagawa ka.
Okay lang po. Mm.
Pero pag wala na, tatawagin ka na niya.
Man, mare, papa.
Paano naman niya sinasabi na oh, ay, nagsasalita nga pala siya. No? So alam niya kung ano yung kailangan niya.
Nasalita man po, alam niya. Nasalita pa mo yun, Didi, Didi.
Didi, oh.
Kahit naman talaga hindi siya nakakapagsalita, sinyas lang po.
Pag ginugutom pag ano,
Um, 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 ilan po ate ang ano?
Namatay kong anak.
Ilan po lahat naging anak niya?
Apat po.
Apat. Ano pong nangyari doon sa dalawa?
Yung isa po, yung unang anak ko po, may ano siya dito.
May,
May buhok po.
may buhok sa mukha.
Mhm.
Ah,
Tapos ano lang po yun, anim na buwan lang po yung pinanganak.
yung mukha niya po may buhok.
May buhok po.
Ta- Hanggang anim na buwan lang siya.
Opo, na, parang naano po ako na mama yan.
Pero kompleto po yung ano niya.
Kompleto man po ang ano niya, kaso tawa, kompleto man po ang katawan niya, kaso po ang mukha lang po, puro buhok.
Kompleto po yung katawan niya. Tapos yung mukha niya may buhok. Mukha lang. Yung kat
Ano po, ano man po, ano din siya, ano din po.
oh, oh, malinis. Pero may balahibo.
Mm.
Ayun. Nag-anim na buwan lang po.
Ano, lalaki po.
Lalaki po siya, babae. Hmm, so ano naman. Siya po ang pinakang panganay.
Opo, tapos yung pang ano po,
Pangalawa, ano, ano naman po yun?
parang ano po sa puso din, may sakit sa puso din, butso, na bin, bininyagan lang po ng August.
Sa puso naman, mahina naman ang puso niya. Ayun. Mm.
August twenty-nine na ano kay? August twenty-nine, pagkagabi po patay, namatay po siya.
Ayun. Ilang isang taon lang siya.
Kasi parang na ano lang po, bininyagan lang siya, namatay.
Ay, wa- ayun. Mm. Puso naman yun.
Mm.
Tapos na po yung pangatlo.
Mm.
Tapos pangapat. Ibig sabihin po, may problema po talaga yung matching niya po ng dugo.
May problema po talagang ano namin.
May ganun po eh, yung parang match po ng dugo, hindi po match, hindi maganda yung pagkakamatch, nagkakaroon ng defect doon sa mga anak. Hindi naman kayo, minsan nangyayari yun sa magkamag-anak, kung magkamag-anak, pero taga Cebu naman si Kuya, sigurado hindi kayo, o Tacloban.
Taga-Tacloban po. Tapos itong ano, pinsan po namin yung binibang po. Tapos paano di kapagsalita.
Mm, yun. Oh. Pero kayo ni Kuya, talagang hindi kayo magkadugo. Hindi po, ano, kasi eh, nakilala kami ganyan, magkamag-anak sila. May mga kapansanan yung mga anak nila. Ano, pero kayo naman hindi. Ibig sabihin po, posible po talaga yung dugo niyo, hindi maganda yung match.
Eh kami. Mama ka, mama.
Eh, yung, ibig sabihin, wala na po kayong plano ngayon. Kasi malamang, ha?
Ay, yung po, hindi ko na mag-ano, baka parang buntis na naman po, gano'n naman din mayayari.
Oo nga. Kaya nga, tama yun.
Na ginagalitan man ako kapatid ko magbuntis, yun.
Oo. So, yun yung pinakang iiwasan niyo na magkaroon ng kapansanan pa yun.
Yun. Opo. Tayo ko, kung mabibigyan man ako ng anak na maayos-ayos, yun na para kung wala man kami, may ma may mag-aalaga sa dalawa pong anak.
Magkaanak pa kayo. Mm. Oo, may mag-ano sa kanila, mag-aalaga sa kanila, sa dalawa. Yun namang isa, totoo, yun ang pinakamaganda. Pag-aralin mo ng sign para at least mabuhay siya ng normal.
Sa inyo.
Yun, kahit hindi siya nakakarinig, pag hindi siya, pag marunong siya mag-sign, maiintindihan niya yung nangyayari.
Mabubuhay siya ng normal. Yun ang pwede mag-alaga dito. Pero pag hindi siya nat- natuto mag-sign, ano yung magiging problema niya? Hindi rin siya makapagtrabaho, hindi siya magkakapag ano. Mahirapan siya mabuhay. Kaya kailangan niya matuto. Mm. Ito naman si Baby, nakikita ko sa mga ganito, ang ginagawa ng ibang magulang, tinuturuan sa paglilibang sa music, music, doon sila nagiging magaling pagkanta. Pag nakita mo, napansin mo na parang mag- magaling siyang kumanta.
Dapat ito.
Mm. Mm.
Dito muna, oh, dito muna yan.
Hindi, tutungod to sa kanila para makita.
Mm.
Yan.
Masama ka.
Mm. Ano yung ibig sabihin niya? Madalas siyang sinasabi masama ka, ano ibig sabihin?
Masama, tapos minsan po, maalis kami.
Ah, ayun. Aalis ka, sasama siya.
Minsan po, oh, tapos sinano ko, oh, maalis tayo bukas.
Mm.
Ganun po.
Mm.
Opo.
Mm. Gano'n.
Opo.
Para kung ano yung
Bili tayo.
Oo, oo. Mm.
Yan, tawa-tawa lang yan.
May ano siya, may naiisip siya na nakakatawa. Mm. Mm. <clears throat> Pero kung sakaling ano, meron ka pa bang ano, hindi ko, hindi ko tiyak kung may papadala yon. Ito, galing to sa amin, ano. Kung may tutulong pa sa inyo, hindi namin tiyak kung papadala yon ibang tutulong. Kung sakaling may matutulong pa sa inyo, ano pa yung iba kailangan niyo sana?
Kahit po pang ano lang po, pang pagkain na lang po, isa dalawa.
Pagkain na lang.
Opo.
Uh, so kung sakaling mayroon bili, eh, tama.
Opo.
Hindi na rin kami magtatagal. Tutuloy na rin kami.
Ay, sige.
Ano, eh, ipakyaw niyo na lang ito aming naibigay sa inyo. Baby, tuloy na kami.
Masama ka?
Oh, ikaw masama?
Ah, dining.
Mm. Mm. Meron pa ako dito, oh. Oh, tingnan mo to, oh. Kunin niya kaya? Tanggapin niya kaya ito? Meron ako dito, oh. Baby, oh. Chocolate, oh. Baby.
Papa,
Ayan, oh.
ay, muna na naman.
Hmm?
Kitinay.
Hmm. Naamoy niya, ano. Ayan.
Matay mo bukas.
Hmm.
Bukas.
Ayan.
Alis kayo bukas?
Ikaw, Totoy? Gusto mo nito?
Ay, daw niya.
Ano ba kaya magusto mo rito? Chocolate, oh. Ano gusto mo? Ito, gusto mo nito?
Gusto mo yan?
Ayan, yan ang gusto mo? Hmm. Ayan. <laughs> Paano? Tutuloy na rin kami. Ayan.